Yes, hello! Magandang araw po sa ating lahat, no? So, welcome to my YouTube channel. <laughs> No, so, ngayong araw na to ay meron po naman tayong pag-usapan, no? So, meron pong katanungan sa aking, agoy, ano ba to? Meron pong katanungan ng aking isa na subscriber, no? So, ganito po ang kanyang tanong. Bakit daw po yung kanyang inahing baboy, yung kanyang nanganganak na inahin ay kumakagat ng sariling anak? So, yun po ang dapat nating malaman. Dapat talaga nating malaman or dapat nating mapabigyan ng solusyon kung ano ang dapat nating gawin sa ating inahin para hindi siya tuloy-tuloy na mangangagat na dili mo kaon og sariling anak, no? So, ganito po siya. Posible po, <laughs> yung inahin nyo ay pinapakastahan mo po habang siya ay bata pa, yung nasa below 8 months old pa po. No? So, posible po ay mas ginusto pa niyang maglalaro. Kaya ganon, na nanganak siya tapos parang akala natin ay kakainin yung sariling anak. Pero yun pala ay parang pinaglaruan lang niya. So, dapat nating malaman na sa ating pag-alaga ng inahin ay dapat talaga natin na hindi pakastahan ng mas maaga. Kung mas mabuti pa yung more than 1 year old or 8 months above, dapat doon na natin pakastahan kapag naglalandi na siya. So, meron pa namang inahin, meron pa namang baboy, no, na naglumalandi siya at the age of 6 months old. Pero huwag niyong ano, huwag niyong ayaw pugsa. Sa Bisaya pa, no? So, antayin mo yung 8 months above. So, dapat nating tandaan na sa ating pag-aalaga ng baboy or inahin ay tayo pong tagapag-alaga ang mas may kaalaman or tayo ang may ano, may kanabang natin kahibaw, meron tayong kaalaman kung paano natin sila ihahandle, no? So, as what I've said kanina, nangangagat po yun kasi mas bata pa po siyang pinapakastahan mo. Mas pinili pa po niyang maglalaro kaysa mag-aalaga ng sariling anak. So, kapag meron po kayong ganito na, kapag maka-experience po kayo ng ganito na inahin na nangangagat, <laughs> no? Ganito lang po ang gawin nyo. Kapag siya ay nanganganak na, meron na pong lumabas na isa, dalawa, tatlo, huwag nyo pong ihiwalay sa kanya. Yung ilalagay mo lang sa medyo malapit lang po sa inahin na parang ano, Yung masanay yung inahin nyo na makikita yung sarili niyang anak, no? So, bakit bulol ang aking ano ngayon? <laughs> Nahirapan ako magtagalog. <laughs> No? Huwag niyong ihiwalay or huwag niyong ipalayo yung anak niya, no? Para masanay po siyang tumingin ng kanyang sariling anak. At ang pangalawang tips, ganitong gawin nyo. Kasi po, na-experience ko po yun dati. Kumakagat talaga siya ng anak, tapos parang akala ko kakainin niya. Kapag ano, kapag nanganganak na, tapos nang nanganak yung inahin nyo, yung lahat ng kanyang mga biik ay kumuha po kayo, antayin po nyo na umiihi yung inahin. Tapos, ano, basain mo ng ihi, no? Basain mo yung busa, basain, ano ba talaga sa Tagalog? Yung ano ba? Basain, punasan mo ng ihi, punasan mo ng ihi sa inahin yung mga anak niya. Yun ang best tip na gagawin nyo para hindi na siya kumakagat ng sariling anak. Kasi po, pag inaamoy niya, kapag maaamoy na po <laughs> yung kanyang mga anak, at saka galing po sa kanyang sariling ihi, ay hindi na po yun kumakagat. So, best talaga. Gagawin nyo po to. Proven and tested, no? So, hanggang dito na lang po tayo kasi medyo nabulol na po ako. Nahirapan po ako magtagalog ngayong araw na to. <laughs> So, I hope meron po tayong natutunan in my short video. So, thank you for watching and please subscribe, Edelita Peligrino, and click the notification bell para po updated po tayo sa mga susunod ko na video. So, thank you for watching and God bless us all.